Po natin ang aking mga alaga. Ayan po, nakaabang na. Pag ganyan po na oras ng kainan, mga kaubayan, ay nandyan na po ang aking mga alaga. Nakaabang na po sila. Yan, inaantay na po ako. At pag nakita po nilang pumapasok po ako, ayan, sasalubungin na po ako, tuka-tukain na po ako, mga kaubayan, no? Ayan, no? <laughs> Nakakatuwa po sila. Ang amo ng aking mga alaga, ang babait po nila, mga kaubayan. Yun po, ganyan po lamang yan. Basta hinagisan ko silang ganyan, bahala na po sila. Hindi naman po sila nag-away-away, mga kaubayan. Ayan, sari-sari. Dati-dati po, ang dami ko pong alaga, ang dami ko pong alaga. Eh, nung nagipit po ako, mga kaubayan, ay pinagbebenta ko po. At pag wala kaming maulam, yan po ang inuulam namin. Halos 2 linggo, mga kaubayan, ganyan po ang inuulam namin. Kasi nga po, wala po akong income. Wala akong kita. Kaya napakaganda po pag meron ka pong alagang ganito, malaking bagay po. Ang susunod na gagawin ko naman po, mga kaubayan, ay maglalagay po ako ng tubig doon. Ay, ayun po, nakaabang na si Gansoy. Alam na niya eh, napupunta ako sa gripo. Ang trabaho ni Gansoy po, mga kaubayan, ay tagabantay ng gripo ito. <clears throat> Ito. Ang trabaho niya, lagi niya pong binabantayan ito. Yan, nabuksan ko na po. At yun naman po ang aking susunod na tratrabahuin. At ito nga po, mga kaubayan, ay kasalukuyan kong linilinis itong inuminan ng aking mga alaga kasi marumi na po. Tuwing maglalagay po ako ng kanilang inuminan, ay linilinis ko po. Para sa ganon ay malinis po ang kanilang inuminan. Ayan nga po, habang linalagyan ko yung inuminan nila ay tumitingin po ako sa aking kapaligiran at makalat nga po. Buti nga po nasunog ko na yung mga dahon. Ngayon, ang pinag-isipan ko ay itong mga kahoy na ito na lang po, mga kaubayan, kung paano ko po aayusin itong sanga ng pinutol kong mangga. At ito nga, napaliguan ko si Gansoy kasi yan lang naman po ang kasiyahan ng aking alaga na si Gansoy. Mabuhusan mo siya ng tubig, masaya na po siya, mga kaubayan. Kaya ito, isasara ko na po ang gripo at tapos na po akong maglagay ng kanilang inuminan. Ito nga po ay paalis na ako, palabas na ako dito sa lugar nila at itong si Gansoy ko nakatingala sa akin. Eh, ang gusto nito pag ganyan, eh, lambing-lambingin ko muna. Ngunit busy po tayo mga kaubayan, marami po akong gawain. Kaya antabayanan nyo po yung mga gagawin namin videos ni Gansoy pag ako po ay hindi na po busy, mga kaubayan, dahil ibabalik po namin yung dati namin gawin na pag-exercise. At ito nga po, iniwan ko na po sila at nandito na po ako sa amin at tinitignan ko naman po yung aking mga tanim na halaman. At habang si Commander naman po ay nagliligpit ng kanyang linabahan, mga kaubayan.
Hanggang tindahan lang ako. Gagala. Wala pa libre.
Pag pumunta kayo doon sa may bundok.
Kaya subaybayan niyo po yung bawat gagawin kong mga videos pag ako po ay nandito sa aming bahay, mga kaubayan.